Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Orn ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si pinagpala na Luisa Albertoni. Kamusta? Ang pinagpala na Luisa Albertoni ay isang mistiko at isang babaeng may paggalang mula sa ika seventeen na siglo sa Italia. Siya ay ipinanganak noong Abril five, fourteen seventy-four sa Roma at miyembro ng isang marangal at impluwensyal na pamilya. Si Luisa Albertoni ay nag-asawa ng isang Romanong maharlika at nagkaroon ng tatlong anak, ngunit sa malungkot na pangyayari ay nawala ng asawa at mga anak sa maagang edad. Dahil sa serye ng mga pagsubok, siya ay nagpasya na lalo pang magpatibay sa pananampalataya at espiritualidad. Mas huli, sumali siya sa Dominican Third Order at iginugol ang kanyang buhay sa panalangin, pagsisisi, at pagmamahal sa mga dukha at may sakit sa Roma. Kilala si Luisa Albertoni sa kanyang pagmamalasakit sa mga gawang pisikal at espiritual na kaawaan. Itinatag rin niya ang isang ospisyo para sa mga may sakit at nangangailangan sa Roma, kung saan siya naglaan ng karamihan ng kanyang buhay sa paglilingkod sa pinakamahihirap. Namatay siya noong Enero thirty-one, fifteen thirty-three at itinalaga ng Papa Benedicto fourteen noong seventeen twenty-six. Narito ang isang dasal na para kay pinagpala na Luisa Albertoni. O Diyos, na nagbigay kay pinagpala na Luisa Albertoni ng puso na puno ng pagmamahal at habag para sa mga dukha at may sakit, bigyan mo rin kami ng biyaya na tularan ang kanyang halimbawa ng pagmamahal at dedikasyon sa aming mga kapatid na nangangailangan. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Pinagpala na Maria Rivier. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.